Roots and culture.
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Ang ganda ng panahon. Katatapos lang po kasi ng ulan dito sa amin. Medyo maganda yung maliwalas ng panahon. Oh, kita nyo naman oh. Parang may panibago na namang darating na na pag-asa. Sa mga ganitong mga porma ng araw ay masarap sa pakiramdam. Siya nga po pala guys, unang-una po talaga sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat, sa mga nag-follow po sa akin, sa bago kong page.
Wow.
Maraming maraming salamat po talaga. Hindi ko po alam kung paano ko po mapapasalamatan ng lubos kasi sobrang saya ko kahit paano ay napakarami po nag-follow sa akin. Sa personal account ko, marami po nag-follow. Sa lahat po na nag-subscribe sa YouTube ko, maraming pong maraming salamat. Guys, ito pala, para lang makaganti ako sa inyo sa mga kabutihang ginawa niyo sa akin ay abangan niyo po.
So nice.
Ngayon pong Bermanth, meron po tayong gagawing challenge. Para ho tayo ay magkaroon ho tayo ng pang Christmas. Nga po pala, magpapalaro po tayo ngayong Bermanth. Kaya abangan niyo po yung mga isi-send ko na video. Doon po tayo kukuha ng question sa video na isi-send ko. Tapos, pagkatapos po ng i-announce ko po kung ano yung challenge natin. Tapos, magla-live po tayo at doon po natin i-announce kung sino po yung mga tumama at kung sino po yung may mga tamang sagot. At magkakaroon po tayo ng, siyempre, pamasko, konting pamasko natin, pandagdag pang Christmas ba.
Wow.
Kaya maganda to guys, maganda. Ito ho yung bilang pasasalamat ko po sa inyo. Ito po yung pwede ko na lang na sukli o gawin. So, kaya guys, abangan nyo ho yung mga i-send ko mga video. Doon po ako kukuha ng question. At lahat po ng mananalo po, i-announce po natin doon po sa pagla-live ko. Doon po natin i-announce yung mga nanalo. Para siyempre, doon ko po rin i-announce ko paano nyo makukuha yung mga premyo. Guys. Saka po sa nanood po ng sa YouTube, maraming maraming po salamat guys. God bless. Mapaka-support niyo po. At sa tsaka sa personal account ko, sa page, maraming maraming po salamat guys sa mga nanood.
Okay guys, abangan nyo po guys ha. Panoorin nyo yung mga video isi-send ko at doon po tayo kukuha ng question doon sa video na yon. Tapos, sasabihin ko po sa inyo, magla-live tayo. Sasabihin ko sa inyo kung sino yung nanalo. At sino may tamang sagot. Siyempre, pagka in-announce na po natin yan, isi-send nyo po sa akin, ihingin ko sa inyo yung GCash nyo at GCash to GCash yung panalo, <laughs> di ba? <laughs> Maganda to. Kaya guys, abangan nyo guys ha. Ito yung sukli ko sa inyo. Ito yung magandang balita na ano, ngayong umaga. O, di ba? <laughs> Okay guys, abangan nyo guys ha, yung mga video ha. Diyan ko isi-send sa inyo yung mga palaro natin sa video na yan. Sige guys ha. Okay guys, God bless. Ingat po. Bye.
Skip, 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 skip. Don't you buy the NZV, my brethren, no.